So guys, welcome back sa aking YouTube channel. So uh, ito, uh, mayroong nagbu-book sa akin na uh, magagandang dilag. Yan. Kasi papasok na raw siya sa school. Eh, nag-aantay na siya ngayon. Anong oras na? Bakit pataas ng pataas ang oras niya ngayon? Dati, alas siyete ang pasok niya, alas otso ngayon. Ay, ewan ko ba? Alas nuwebe na siya nagpapasundo. So, guys, ayun, nag-aantay na siya doon. Okay, welcome to my YouTube, YouTube up. Sir, muntik na kami kanina. So, ayan guys. So guys, ah, grabe talaga. Ang dami mga pasaway sa daan. Hindi mo talaga maiwasan dyan. Ah, oh, ayan na naman. Alam naman nila na nauna na tayo, tapos bigla pang isisingit pa ang motor nila. Eh, hindi ba sila nag-iisip? O wala ba talaga silang isip? Take advantage lang. Pag mga ganyang senaryo na alanganin na sila, huwag na nila pilitin pumasok. Kasi dyan talaga magkukos ng disgrasya o magkakaproblema pareho ang dalawa. Hindi nila, iniisip dapat nila yan. Nagbigayan lang, hindi kayong uh, parotsada ng parotsada sila eh. Kaya, ang dami ko na na-encounter sa kalsada dahil madalas ako nasa, nasa labas. Meron talagang mga pasaway na driver na Ang angas nilang mag-drive. Akala nila nasa kanila na yung kalsada. Pero once na nadidisgrasya sila, akala mo parang yung tupang di mo mapenta na nagmamakaawa. Pero pag hindi na leksyon yan, na leksyonan, parang siga eh, no? Na-experience, dami ko na-experience sa kalsada eh. Kaya na-trauma na ako, na, na double, double ingat na ako ngayon. Sa, sa awa tulong ng Diyos, salamat na pag-ingatan naman niya ako. Kaya once kayo mga guys, kapag naramdaman niyo na medyo naliligtas kayo sa daan, isipin mo number one, pagliligtas yan eh. Isang, ano yan eh, isang pas, saway yan eh, saway. Kung hindi mo iniisip na sinas, sinasaway ka na, ganun pa rin. Sa susunod, matindi na ang mangyayari sa'yo. Okay, nandito na tayo guys. Nasa na? Okay. Ayan, ayan na, ayan na, ayan na. Lalabas na siya. Ano oras pasok mo? Ha? Ang dami mong dala. Ano yan? Ah. Ayan na, sama ka sa vlog ko. <laughs> Wait lang. Eh, plastada ko muna.
Ha? Bak, sino bang nandun? Sino bang Sino bang ano, nagpa-check up? Ano nangyari?
Wala sila eh.
Wala sila.
Wala na po sila.
Ah. Ano to? Ah, baon mo. Tanghali na tayo ah.
Cancel una kong class.
Ha?
Saan helmet?
Ano ito?
Cancel una kong class.
Bakit makina?
Yung class ko ay susunod mga one. Tatambay muna ako sa bahay ng class.
Mm-hmm.
Doon mo kati lang kaya.
Saan?
Malapit sa school.
Hindi ko alam yun. Sige.
Sa may Lagro.
Hmm.
Sa Tres.
Hmm.
Dito ako nag-list.
Ang ito, itong isa.
Bakit?
Ayan guys, kita niyo guys ah. Tingin ka sa salamin ah. Para makita ka ng mama mo. <laughs>
Go na.
Sige, sige na. Nakalak na ba yan? Shout out mo mama mo. Shout out mo mama mo. <laughs> Isisend ko to sa kanya. Ha? Eh, siyempre. Oh. Wala sasabihin sa kanya. Wala sasabihin sa kanya.
Ilan, ilan taon ka na ate? Ha? Ah, twenty-one ka na pala. twenty-one ka na pala? Ah. So, ayan guys, ah, twenty-one, mag twenty-two na sa October. Ah, ang bilis ng panahon. Ah, be. So, dati kasi na may iba akong work, hindi ko siya mahatid sundo. Ngayon, nagmo-move ako ngayon, kaya masusundo ko na siya at mahatid ko na siya. Ah, nahahatid ko na siya sa school. Ayan. Checkpoint. Ayan guys. May checkpoint nito. Hmm.
So, diyan muna daw siya sa mag-stay, standby muna.
So guys, okay. Nahatid ko na siya. So dito muna daw siya sa condo ng classmate niya. Mag pahinga. Ayan, mamaya pa daw ang klase nila. So meron pa siya ata silang gagawing project or ano, whatever you know what. Okay, bye-bye.